Handa lang tayo ng gulaman. Binigay lang po ito ng kapitbahay natin kahapon, ng kaibigan natin. Ito. May kaibigan natin si Brad Danny. Ngayong umaga mo pala nagbigay ng, hindi ko na videohan. Layo kasi ako. Nagdala ng mainit na sopa si Brad Danny. Sa gutom ko, nakalimutan ko ng videohan. Muna yung gutom. So kung makikita nyo, ibang klaseng puso ito, hindi po ito yung saba. Yung lahi po nito yung galing sa Lucban, Quezon. Galing sa bundok.
Si Brad Danny, taga Quezon, taga Tagalog siya. Hindi siya Bicol dito. Ako naman kaya nagtatagalog dahil laki ako sanay ako sa galaan kung saan saan nakarating. Marami akong nakakausap na sa iba-ibang dialect, Ilocano, Kapampangan, Bisaya, Cebuano, Ilonggo. So, para maiwasan yung conflict sa dialect, mas preferred ko na yung language ng Tagalog. Kasi baka mamaya pag may kausap ako na Bicol pala, tapos sinasagot ko na ng Kapampangan o kaya ng Bisaya. Dito nga pala kasi sa Bicol, palipat-lipat nung nag-aaral ako ay palipat-lipat ng lugar ng school, kaya iba-ibang dialect yung nagagamit ko. Wala akong naging fix na dialect. Although yung dialect local na gamit na namin, partido sa Lagonoy, since na nag-aaral ako elementary Rinconada. Kaya yung salita iba-iba. Putulin muna natin video.